Ang edukasyon ay itinuturing na kolaborasyon ng iba't ibang mga stakeholders sa komunidad upang maisakatuparan ang mandato ng Kagawaran ng Edukasyon na makapaghatid ng quality and relevant education para sa bawat kabataang Pilipino. Sa pangunguna ng Dibisyon ng Gapan, isinagawa ang pangkahalatang oath-taking ceremony ng mga School Parent-Teacher Association S P T A officers sa mga paaralang elementarya at sekundarya sa buong lungsod ng Gapan.
Sa pagbubukas ng programa, nagpahayag ng pasasalamat si Doctor Elizabeth O. Latorilla, Assistant Schools Division Superintendent, sa lahat ng magulang at guro na patuloy na tumatangkilik sa mga inisyatibo ng kagawaran. Anya, ang tunay na lakas ng sistema ng edukasyon ay nasa likod ng pagkakaisa ng mga taong bumubuo rito.
So the role of the Parents-Teacher Associations in every school community is indeed very important and vital. It serves a bridge between the home and school, fostering collaboration, promoting accountability, and strengthening our common goal of delivering quality education to every Gapanense learner we have in our own city, Gapan.
Pinaalalahanan naman ni Schools Division Superintendent Doctor Enrique E. Angeles Junior ang kahalagahan ng shared responsibility sa paghubog ng kabataan. Saad niya, ang edukasyon ay hindi lamang proyekto ng DepEd. Ito ay misyon ng bawat pamilyang Pilipino.
Nung ang mga bata ninyo ay nag-oath din, ano, nung nag-oath din ang inyong mga anak na opisyalis din, ay ganito din ang setup. Ganito din ang setup. At nakaka-inspire. Nakaka-inspire. At ngayon, ang mga batang ito, at kayo po bilang mga magulang na may posisyon sa ating mga bawat paaralan, napakahalaga po ninyo. Hindi lamang sa buhay naming mga guro, lalo't higit sa buhay po ng inyong mga anak.
Isa sa pinakatampok na bahagi ng programa ay ang Administration of Oath na pinangunahan ni Gapan City Vice Mayor Max Pascual, kung saan opisyal na nanumpa ang mga bagong halal na S P T A officers ng lungsod. Ipinahayag ng bawat isa ang kanilang pangakong gagampanan ang tungkulin ng may katapatan, malasakit at dedikasyon para sa kapakanan ng mga mag-aaral. Nagbigay din ng mensahe si Jimmy Liwag, Division F P T A President ng S D O Gapan, na nagpaalala sa kahalagahan ng kolektibong aksyon ng organisasyon.
Sa kalagitnaan ng programa ay nagkaroon ng training proper na may temang Bayanihan sa Pagkatuto, The Power of P T A Support in the Aral Program. Tinalakay ni Benedict N. Marin, presidente ng POPDEV One Step at Barefoot Leadership Consultancy, ang mahalagang papel ng mga P T A officers bilang katuwang ng mga guro sa pagpapaigting ng Aral Program. Isang inisyatibo na naglalayong suportahan ang mga mag-aaral sa kanilang akademikong pagbangon matapos ang pandemya. Isinagawa rin ang presentation and update sa Aral Program kung saan inilahad ni Jeffrey M. Santa Ines, Education Program Supervisor in English, ang mga kasalukuyang tagumpay at hamon sa pagpapatupad ng programa sa mga paaralan sa dibisyon ng Gapan. Tunay ngang ang edukasyon ay hindi natatapos sa apat na sulok ng silid-aralan. Ito ay isang malawak na ugnayan na nagbubuklod-buklod sa pamilya, guro at lipunan. Sa pamumuno ng S D O Gapan City at sa aktibong pakikilahok ng Division at School P T A officers, muling napatunayan na sa pagkakaisa ng bawat stakeholder, mas magiging matatag ang pundasyon ng edukasyon. Isang hakbang tungo sa mas maliwanag na bukas para sa lahat ng Batang Gapan.
Mula rito sa City Schools Division of Gapan, tungo sa isang kagawaran na nagtataas ng antas ng edukasyon sa buong Pilipinas at tungo sa isang komunidad na kumakalinga sa bawat mag-aaral. Ako si Jay Hernandez, umaaksyon para sa Edukasyon Central Luzon.